This is remarkably.
Guys, first time natin makakita ng pera sa kalsada. Sa Pilipinas, lagi akong nakakita minsan pag sa mga kalsada, naglalakad ako. Tapos kanina pag ikot ko dito sa from warehouse, pakita ko sa inyo. Doon, paglabas ko doon, ikot ako dito. Tapos entrance ako. Paglingon ko doon, sabi ko parang pera yun. Kasi ang dalang naman ng sasakyan eh. Dali-dali ako <laughs> nag-park dito. Tapos ano, pag-park ko, tumawid na ako dito sa kabila. Dun, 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 dun. Pera nga. Pera. Pakita ko sa inyo. Hindi ko na binidyohan kasi <laughs> bilis-bilis tayo. Tingin agad left and right. Di, wala nakakakita. <laughs> Nakatupi siya guys ng gano'n, no? Sabi ka ba, ayos pera. Titingnan ko. $15. Ay, okay na. What's up guys? Tara. Ayos to. Nag-adjust yung ano. Tara na, uwi na tayo. Baka maghabol pa yung nakakita ng pera. <laughs> Ikutan na rin natin guys dun sa ano. Ikot ulit tayo dun. Ah. Talasan ng mata kasi baka makakita pa tayo ng pera ulit eh. $15, okay na rin. Marami na mabibili dun. Isang chocolate na box na ulit, $12 lang sale. Bumili akong tatlo eh. Diyan guys, oh. Pera eh. Talas ng mata ko sa pera talaga. Pag sa ano, kalsada, alam ko yun eh. Uy, pera na naman guys. Putang ina. Ang dami ng laglag oh. Tara, tara. Tara, pera na naman. Tara. Okay, tara. Simple lang tayo. Diba?
Uy, pera na naman. La. La. 20 na. Plus ito. Oh, grabe. <laughs> Ay, mamaya maya tayo umuwi. Mag-area muna tayo. Ay, ayos eh. Ay, ayos pala dito. Namumulot lang ng pera sa kalsada. Ay, ayos eh. Oh, magkano na yan? Ay, 35 na ako. Tara, mag-ikot pa tayo. Grabe naman yan. Swerte naman yan. Swerte naman. Swerte ko naman. Hindi kaya pera pa yung ano na yun. Eh, pulis. Pambihira naman. Eh, pulis pa nga eh. Wala po. Ito na. <laughs> Naka 35 tayo, guys. Bawi, inabili ko. Gumastos ako ng 40 plus sa warehouse. Nasa train station tayo, guys. 'Di ba? Kaya pala gustong gusto kong lumabas kanina. Hindi lang makalabas kasi nakahara si paring Atenis. Pagsilip ko sa bintana, uy, timing, wala. Sabi ko, labas ako, bili ako ng whiteboard marker. Tapos, ano, bili tayo ng mauulam yung luto na. Kasi, tamad ako magluto. Masama nito, tumambay na naman ako. Nakaiglip ako ng konti. Tapos, dapat nagsaing na ako eh. Yun, hindi pa ako nakapagsaing. <clears throat> So, yun. Dandahan lang pala. Diyos ko po. Baka tayo makakita na naman ng pera. Dahan lang. Talasan ng mata. Aba naman. Ang galing doon sa area na yun. Ang galing sa area na yun. Sa mga parkingan yan eh. Yan, ito parkingan oh. Uy, sorry, hindi kita pinagbigyan, pre. Sorry, sorry.
Hindi naman niya alam yun. Nagsorry ka pa. Parking, dandan lang tayo sa parkingan. At oh, ang mata ko ngayon iningas, hindi maintindihan. Ay, kaliwat kanang sulyap. Aba, namimihasa, namumulot ng pera sa New Zealand. Ba, kala mo na may ang bango nung <laughs> I've lost control. Ang galing gumawa ng bahay dito. Ang bibilis gumawa. Parang Lego type lang. Ang bilis eh. Yung mga trusses, salpak na lang na salpak. Iisa na yung pattern ng bubong nila. Yun lang napansin ko dito, lahat ng bubong, iisa ang pattern. Oo. Kaya pag binili mo sa ano, ayun na yun. Yun na yung nasa plano. Kasi ganun yung pattern ng bubong nila, lalo bungalow. Bungalow lang ang uso eh. Yung trusses, may mga sizes na, tapos pipiliin mo na lang. Yun na. May mga contractor din naman kasi, company, na yun ang business nila, maggawa lang ng mga trusses. Yun, ang galing. Kaya mga bahay dito guys, ang bibilis buuin. Tapos kanya-kanya specialties. Bibihira dito yung general construction. Bihira. Yun, ito si Bay. Shout out sa'yo, Bay. Sa kababayan natin, contractor sa Auckland. Halos lahat yata dinadala niya eh. Alam mo naman mga Pilipino. Ang bango talaga ng ano kung ari ulam. <laughs> Sana ganun lagi tuwing lalabas. Laging may <laughs> nakakatawa naman yun. Bumili pala ako guys ng chocolates. Dahil yung dalawang box na binili ko, naubos ko na. Sabi ko pasalubong ko yun eh. Ay, kailangan ko na pang himagas. O, buksan ko nga. Wala pa, hanggang sa naubos na. Dito na tayo guys. <clears throat> Alam mo, grateful ako dahil Ano tayo, may service tayo. Yung iba kung makikita dito, yung iba kong, eh, may napanood akong nagba-vlog din. Wala siya service, commute-commute lang. Pero masipag din siya, kababayan din. Okay? Sige na. Bye. See ya.